Ay, good afternoon, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. Ayun guys, meron akong i- i-vlog sa inyo tungkol ito. Kaya ako may toothbrush and toothpaste. Ito ay toothpaste. Hindi ko na dinala lahat. Ito yung silver ko, lilinisin natin guys. Kasi di ba maitim na siya guys, oh. Yung silver ko guys. Ngayon, kaya ako may ganito guys. Kasi ito, babaran ko siya ng silver. Kasi, ang gagawin ko dito ay kailangan um, mababaran siya ng suka at saka toothpaste. Ito guys, eh, try ko kasi parang di ba acid, acid to. So ang suka, ito suka, iyon ang ilalagay ko. Ipaghalo ko yung toothpaste at saka yung suka sa, sa baso. Ito, pantagay ito guys. Ihahalo ko para ano siya, itry ko lang para maging malinis ito, yung silver ko. Tsaka ito sa kamay ko, yun. Try natin, no? Kasi may nakita ako, hindi ko alam kung nalinis niya yun, pero maganda daw panglinis sa mga silver. Ito kasi yung sa akin, silver yan. Ito. Tsaka yung sisi ko na ginagamit, silver to. So lilinisin natin tong silver na to sa pamamagitan nito. Kailangan ng silver ay dito siya naka, ano, sa toothpaste. Yan, sa toothpaste guys, ibabrush siya. Igaganyan lang ang silver. Tapos hahaluan na siya mamaya ng ano guys, hahaluan na, hahaluan na siya ng suka. Ayan, igaganyan siya. Siguro mga two minutes. Ganyan. Tapos hahaluan natin siya ng suka. Mm-mm. Pwede din po lemon kasi acid din yung lemon, di ba? So pwede rin. Tapos ang suka ay ibabad natin dito. Tapos babanlawan natin siguro after, after, depende kung gaano katagal sa inyo. Pero siguro kinabukasan na lang natin banlawan kasi kasama na yung suka. Ayan ang suka guys. Ayan, kasama na yung suka. Ayan, nagba-vlog <laughs> ako ngayon kasi iyan, ito yung kailangan madikit mismo doon ang toothpaste sa loob ng silver para mahaluan siya ng, para mahahaluan ko po siya ng ano, ng suka. Lagyan muna natin ngayon ng suka. Kasi kailan nalinis ko na po ito, nilinis ko na muna. Ayan, Yan. Nilinis ko na siya kanina para malagyan ko na ng suka.
At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil.
Wala kasi naghahawak ng aking camera, ako-ako lang.
Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako.
So ngayon, lagyan natin ng suka. Tapos ibabad natin. Silver to guys ha. Yan. Tapos yun. Ibabad natin to. Ganyan-ganyan lang siya guys. Ayaw ko mag-ano guys, maghawak kasi wala akong gloves dito. Ganyan lang siya para maging malinis. Ibabad lang to natin ng bukas ko na siya babanlawan. Guys, tingnan natin kung talagang effective ba. Kasi dati mayroon akong panglinis sa silver. Meron talaga ako pinaglilinis sa silver. Kaso lang hindi na makakabili ngayon kasi delikado daw yun. Ang masama, nakakasama daw yun sa health. So yun, hindi pwedeng, hindi na makabili. Pero ito, itry natin kung talagang effective siya. Ito ang singsing ko kasi maitim siya guys, di ba? O, sana magiging shine siya bukas. Pero I think magsa-shine siya. Kasama na yung aking singsing na isa. Try lang naman to guys, wala naman mawawala, di ba? Yan, kasi parang yung itim-itim guys, mawawala siya oh. Try lang to guys. Tapos, bukas tingnan natin kung talagang effective siya. E di, isi-share natin sa mga friend natin. Pero feeling ko nag-ano siya. I-ano natin, ibabad muna natin yan. Hindi natin muna babanlawan. Kaya ako may ganito guys, oh. Ito. Kasi dito, pantay ang suka dito, di ba? Example, ang suka hanggang dito, di ba? Uh, ilagyan natin yun para pantay ang paglagay ko dito sa sing sa singsing at saka sa bracelet ko. Di ba? Para pantay. Kasi kapag hindi pantay, baka mamaya yung taas, hindi, yung kumbaga dito, hindi maganda kasi hindi pantay, di ba? Hindi din pantay ang pagkaganda ng silver, di ba? So ngayon ito, tingnan natin bukas. After, babad natin ng twenty-four hours, tingnan natin kung ano ang resulta, no? Tapos, ayaw ko maghawak kasi nakahawak na kanina yung suka, guys. Parang naano yung kamay ko. Yan. Tapos, kasi konti pa yung suka, di ba? Lalagay tayo dito para dumami. Para pantayin natin, guys, dito. Papantayin natin ang suka para mapantay yung itong silver. Di ba? Para mapantay siya na mailagay. So, okay, ilagay na natin. Tapos na yan. Ilalagay na natin ito dito. Para po maging pantay siya. Oh, kinamay ko na yung suka. Yan. Pantay na po siya. Oh. Tingnan niyo po. Tapos yan lahat. Mm.
Tapos guys, tingnan natin. Hmm, amoy suka. Ito, pantay na siya guys, oh. Pantay na siya, oh. Diba? Kailangan mapantay siya para malaman natin kung talagang effective siya or hindi, diba? So ngayon, ibabad muna natin to.
Paano masabi?
Babad guys, binabad ko siya ng kagabi, alas onse. Ito na siya guys, yung silver. Binabad ko siya dito, diba? Yan. Ngayon, ito na siya. Ito na siya guys, oh. Ito na siya guys. Ngayon, ang gagawin ko dito, tatlo yan. Pati yung singsing kong ano. Ito. Yan. Ba kaya ako may ganito? Kasi, yung ito guys, ay ang gagawin ko, lilinisin ko siya ng sabon. Sabon na Ariel. Yan. Is-isin natin ng Ariel. I-is-isin natin. Ito yung Ariel. Yan. Okay guys, lagyan natin, lagay natin dito guys, oh. Para mais-is siya ng Ariel. Yahoo! Yan, gaganyanin lang guys. Tapos, brush. Ganyan lang siya. Hayaan mo na magkalat. Ito guys, sing-sing ko guys. Ito guys. Tapos mamaya, parang gagawin siya, mag-shine siya. Binabad ko siya sa ano guys, suka. Suka guys, at saka toothpaste. Diba nakita nyo yon? Binabad ko siya ng simula eleven kagabi. Tapos hanggang ngayon. Magsha-shine yan guys. Lahat ng mga dumi-dumi na yan, mga ano yan. Lagyan natin ng tubig to ha. Yan oh, meron akong tubig. Yan. Lagyan natin ng tubig, basahin natin. Yan. Kita nyo guys. Hmm. Ito pa guys. Aking singsing. Brush natin. Sa kababad na siya. Kaya matanggal siya yan. Yan na. Ito na guys oh. Dali lang ah. Dali. Yan. Ganyan lang siya guys. Tapos, meron akong pangmunas na para pumuti siya guys. Ayan oh. Parang i-ano mo siya. Try mo. Dali. Maliit kasi yung aking table-table. Ganyan guys, tingnan mo. Ayan, i-ganyan mo lang siya. Hanggang siya mag-shine lang siya. Ayan. Isa ganun din. Tapos babanlawan siya ng tubig kasi ina-brush mo na rin naman siya.
Diba? Kasi guys, dapat bibili pa ako ng pang ano sa silver. Panlinis ba dito guys? Kasi maitim-itim na siya guys eh. Kaso lang wala na akong time. Tsaka bawal na po lumabas. Alam mo naman guys, wala akong ano. Wala pa akong, hindi pa ako naka-inject sa ano guys. Sa problema ngayon. Puputi yan guys, magiging shine yan. Promise. Yan. Tapos ito, alisin natin. Itong bracelet ko guys sa silver. Kasi medyo may tubig. Ayan, alisin natin dyan. Ayan guys. Ayan. Kalat si Mitch. Nagkalat. Wala nang gloves, gloves guys. Kita nyo guys, nagsashine na siya. Ganun lang guys. Kasi nga, dapat bibili ako ng, pero may nilagay talaga dito na parang chemical. Hindi ka na po makakabili. Kailangan mo na po magpalinis talaga. Kailangan mo na po talaga magpalinis. Magkano ang bayad? one hundred po. one hundred, ganun. Yan na siya guys, oh. Oh, di ba guys? Dali lang. Banlawan ko guys, ha? Banlawan ko. Tapos, Last na punas. Ayan guys, oh. Yung frog. Kita nyo guys? Ganyan lang guys. Oh, nagiging ano na siya, oo. Guys, nakita nyo? Ganda na, no? Oh. Shine na siya. Ganun lang na ako mag, ano ng ano guys. Oh. Kasi nga wala akong ma... Yan na guys, oh. Bracelet ko. Ganda ba guys? Oh. Pumuti na siya guys. Yung sing-sing. Tingnan nyo guys. Oh. Yan na siya guys. So guys, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa aking sa akin vlogs for today. Kasi wala akong mabili na panlinis. Di ba nga, bawal lumabas na. Kaya ito na ang nilinis ko sa aking silver. Guys, paano? Maraming maraming salamat guys. At mag-comment kayo kung ano pa ang gusto nyong aking i-vlogs for the next vlog. Thank you, thank you very much sa inyong pag-support. Uh, Sa lahat dyan, mega mega love shoutout sa aking mga members, followers, sa mga manonood dyan. Maraming salamat. Thank you very much. See you guys ha. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you. Bye-bye. Chup chup, mwah, mwah. Bye-bye. See you, see you. Bye. This is Mitch Tubali Vlog. See you. Good night.